Pansitan po talaga ay kung saan saan lang natubo yan. Yung kagaya po nito, hindi ko po tinanim yan. No? Yan. Hmm, dami. Kung saan saan lang sila natubo. Dami po. Kahit saan lang na natubo. Yan. Yan. Guys, kukuha po tayo ng pansit-pansitan para ilaga po natin. Dami po. Hindi ko po tinanim yan. Bali tumubo na lang po. Oh. Ang ganda po ano. Ang cute. Yun, mahanap pa tayo dito sa mga ano, sa mga paso. Ito pa po. Ang dami. Yan. Hmm. Lalaga po natin yan. Kasi ang dami pong nakakagaling ng sakit niyan. Sabi sa napanood ko po, kaya subukan po natin. Daming mga mga nakukuha na kapapagaling daw pong sakit. Dami po yan sa baba. Yan po, kukuha po tayo. Hmm. May nakasiksik. Hmm, yan. Lalaga po natin. Subukan po natin na ilaga. Patong ko muna. Patong ko muna rito. Yan, dami. Hugasan po natin. Po, hugasan po natin itong pansit-pansitan para ilaga ako. Dito na po isasama yung ugat. Alisin ko na po yung ugat. Yan. Yan. Ito daw po ay marami. Susubukan po ko, ko po kasi kasi mataas ang uric acid ko, may high blood ako, mataas ang cholesterol. Maganda daw po itong pansit-pansitan. Ah, marami pong benefits na nakakagaling to. Ngayon, dito ko po ilalagay. O, ayan. Hmm. Lalaga po natin yan at gagawin po natin tea para inumin. Ayan. Ito na guys, nalaga na natin yung pansit-pansitan po siya. Ay! Yan. Yan. Kulay light green po siya. Kulay light green. Ito po ang itsura ng pansit-pansitan. Yan. Ngayon po, kaya, kaya nag-try po ako nito kasi napanood sa ano, sa, sa YouTube na maraming nakaka gamo, eh, maraming sakit na nakakagaling ang pansit-pansitan. Kagaya po ng rayuma, ulcer, cancer, diabetes, sakit sa puso, yung pong buni, kung may buni kayo, pahid lang. Tapos yung pong mabaho ang paa, pwede pong ipahid, dudurugin po yun. Tapos sa ano po, sa kung may pigsa kayo, yun, pwede po yun. Papahid nyo rin, dudurugin nyo lang po ito. Tapos may, ang mataas po kasi ang uric acid ko, kaya po naglaga ako nito. Tapos mataas din ang cholesterol ko. May sakit pa ako sa ano, mataas ang sa puso. Kaya nga ngayon, susubukan ko po ito. Yan. Maganda daw po ito, lalo na kung may sakit kayo sa bato, pwede po daw ito sa kidney. Gagawin mo lang po, gagawin nyo lang po ito kagaya yung ginawa ko na tea. Yan. Ilalaga nyo lang po, tapos iinumin nyo. Minom kayo sa umaga, tanghali, gabi. Yan. Bago kumain. Magaling daw po yan. Okay guys. Titikman na po natin. Yan. Kung anong lasa. Hmm. Masarap siya. Wala, wala pong mawawala sa inyo kung gawin nyo rin po ito. Kasi ano siya eh. Parang ano lang din po yung tea. Natin kagaya sa tea, nag, tayo nag-green tea tayo. Ito naman, parang pinaghalong, ano bang ibig sabihin nun? Yung parang mushroom na pinaghalo na ano, ito halamang ito. Parang lasa, may lasa siyang mushroom. Kasi ito po, itong ganitong halaman na pansit-pansitan, kung saan-saan lang po ito na tubo. Kagaya nung pinag sa video ko po na kung saan-saan lang po yung natubo, yung medyo basa-basa. Kaya pag naglilinis pa ako ng damo dyan, ang dami kong nabubunot yan, di ko alam na mahalaga pala yan sa katawan ng tao. Magaling pala yan sa mga sakit-sakit. Guys, kaya kung di naman po kawalan kung gagawin nyo rin po ito. Maganda po ito. Pansit-pansitan, ang, ang sa English po ay shiny bass. Yan. O guys, yun yung ang sarap.
Init. Masarap. Masarap po guys. Maraming maraming salamat po. Sana po ay pag-subscribe nyo naman po ang aking channel, Vic Sureta T V. Paki-like and share na rin po at pakipindot po ang notification bell para po lahat ng videos ko po ay mapanood nyo. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa sulok po kayo ng mundo. Pagpalain po tayo ng Lord. Maraming salamat po. I love you po. Bye.